Aquarius, ngayong araw ang mga Aquarius ay hinihimok na maging mas maingat sa pakikipag-usap sa mga tao. Maraming mga tao ang maaaring nagpapakita ng pakinabang lamang sa iyo, at mahalagang maging mapanuri, kung kinakailangan, ipakita ang iyong nararamdaman ng hindi nakakasakit, upang mapanatili ang positibong enerhiya sa buong araw. Kung may natitirang oras, imbitahin ang iyong minamahal na maglakbay o mag-relax upang maalis ang anumang pagod o stress na maaaring makaapekto sa inyong kalusugan. Sa pamilya, may pahiwatig na isang pagsubok ang darating mula sa mga chismis ng ibang tao. Dapat mong kontrolin ang iyong galit at ipahayag ng maayos ang iyong saloobin upang matigil na ang mga negatibong salita, kahit na totoo o hindi ang mga balitang ito. Mas mabuti na mailabas mo ang iyong opinyon upang mawala ang anumang masamang enerhiya na dumadaloy sa inyong tahanan. Sa trabaho, iwasan ang pagiging late dahil dito maaaring magsimula ang pagkakaroon ng masamang araw. Mas maraming trabaho ang maaaring ipataw sa iyo, na magdudulot ng pagkapagod at maaaring makaapekto sa iyong magandang enerhiya. Kung papasok ka ng mas maaga, maiiwasan ang mga ganitong sitwasyon at mas magaan ang iyong araw. Sa larangan ng pag-ibig, maging mas mapag-unawa at pakinggang mabuti ang nilalahad ng iyong minamahal. Ang pagkakaroon ng bukas na komunikasyon ay magbibigay ng kalmadong relasyon at mas maayos na koneksyon. Isama ang mga kulay na color red at color yellow upang mapalakas ang iyong enerhiya at kasiglahan ngayong araw. Ang mga numerong number 42, number 18, at number 22 ay magdadala ng swerte at positibong pagbabago. Huwag kalimutan, ang Leo ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan. Pag-iingat sa paggawa ng desisyon kung sakali mong makausap mo ang zodiac sign na Gemini para makaiwas ka sa hindi mo inaasahan na gastusin.